What's up guys? Isa na naman panibagong araw ang bigay sa atin ni Lord. Kaya nararapat lang na pahalagahan at gumawa ng may kabuluhan. This is the day eight of my vlog sa paggawa ko ng aming simpleng bahay.
Ready ka na ba? Ready ka na ba?
Let's go! Okay, day eight na ang aking ginagawang simpleng bahay. At eto na nga yung nagawa namin ng day seven. Inabot na kami ng gabi kaya medyo madilim na nung kinuwanan ko. Ito, makikita nyo na ngayon kung ano yung natapos namin. Ayan. Ayan. Kita nyo? <laughs> So ayan. Yan yun. <laughs> Yan na yun. <laughs> Magdadagdag kami ngayon ng bakal. Pero ngayon eh, magagawa muna ako ng gagawin kong baitang kasi mahirap mag-angat ng bakal na mag-isa. Kailangan ko ng may katulong kaya hinihintay ko pa si Prince Mart, si Chris Martin pala. Okay, let's go. Gawa na tayo.
Motivational background music. Pasok!
Ito na yung hagdan. Kaso, nagloko yung grinder. Hindi kinakaya. Hindi pang ano. Lotus. Lotus nine hundred watts. Angas. Swak! Sa next? Meron naman yun. Diyan. Sa kabila. At ito na nga, inabot na naman kami ng gabi para sa day eight. Ayan.
Ayan. Medyo natagalan kami kasi ah, nag-ano pa kami ng ano, nagkorte pa kami niyan na yan. Kinortehan pa namin yan. At ito ay maglalagay pa ako ng isa dito. Dahil masyadong malayo ang allowance. Ayan pa, kulang pa to dito. Alright. See you tomorrow again. Na. Si Buntis nagyayakag na umuwi. Hindi ka na.
Thanks for watching. God bless. Peace out. Sheesh!